Mga gwapa. Hi. Ala si Linlin, no?
Hello!
Kapaha, ay.
Unsa man ate?
Video.
Ah, video ka.
Wala pa man, unya ra ko mag-live.
Gani.
Nangani, yan nila ko dire kay kuanan ta mo. Mo ni ano, unsay pangalan sa inyong grupo?
Purok tres. Purok tres.
Purok Tres, Manay.
Manay. Zumbanatic.
Zumba.
Natik. Zumbanatic!
<laughs> Bahala ka diyan kung unsay pangalan. Oh, bye-bye na. Dire sa ako. Ha? Dito may nilingkod. Bye-bye, thank you. Ako na silang gibidyohan. Ayan.